Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Okay po.
Importante yon.
Okay po. Yung susunod, Nanay Salve, yung usapin ng mga komisyoner, baka ikaw maganda magkwento naman. Yun ang isang malaking bagay doon sa listahan eh.
Yes, una kanina nag-usap kami ni Congresswoman. Parang lopsided masyado ang hatian tungkol sa representasyon like Luzon, Visayas, Mindanao, tatlong rehiyon lang ang paghahati doon sa buong bansa, samantalang the entire island of Luzon ay comprised of ilan ito, 7 or 8 regions, di ba?
Regions.
Samantalang ang Visayas region ay tatlo lamang.
6, 7, 8. 6, 7, 8.
Yes, tatatlo lamang. Pero magkapareho ang bilang ng commissioners. Ngayon, hindi ako naiinggit dyan. Ang sinasabi ko lang, baka pwedeng dagdagan na lang yung commissioners para naman sana sa NCR. Kasi ang NCR, ang populasyon ng NCR ay halos kapantay o baka mas malaki pa kaysa sa populasyon ng Visayas.
Yes, true.
So, give 2 para sa Visayas, give 2 para sa Mindanao, 2 para sa entire Luzon, and then 2 for
NCR.
NCR, and then yung chairman. So that makes it 9. Diba?
So, maybe we can include that sa amendment.
Yes.
Opo, yes.
And of course, ma'am, we really applaud your proposal that there should be gender balance.
Amendment.
At ang susog po namin doon, yung gender balance, bawat region
Yes.
Tao naghahang.
dapat may gender balance bawat region, no? So, yung dalawang commissioner sa Mindanao, sana isa doon babae. Sa Visayas, isang babae rin. Sa Luzon, isang babae. And then kung madadagdag yung NCR, eh isang babae ulit.
Actually, ako ang nag-propose noong inaano namin yan, yung NCSC, ako nag-propose na dapat merong babae.
Yeah.
At least two, sabi kong ganon.
Ma'am, unanimous kami sa suporta sa iyo. Pero siguraduhin mo lang pagka kami na ni Nanay Salve nakaupo, eh, parehong lalaki at saka parehong babae.
Uupo lang po kami.
Ha?
Uupo lang sa mga upo.
<laughs> Joke lang, <laughs> joke lang. Wala po kami ambisyon ni Nanay Salve dun. <laughs>
Oo, hindi, basta, sige. Yan, isama natin siguro sa amendment. Yan, napag-usapan na natin.
And of course, na, ma'am, yung ano, yung qualification sana naman ay panindigan ng makatotohanan kasi Hindi sa pagwalang galang ano, pero may mga nakaupo po ngayon mga commissioner na hindi man lang sila naging aktibo sa isang samahan ng mga senior citizen, hindi man lang sila naging miyembro.
Yun ang question, yun ang question ko. Yes, oo.
Eh,
Kasi nandyan sa ano eh. Nandyan sa
saang bulsa sila huhugot na maramdaman nila ang nararamdaman naming mga senior citizen?
Totoo yun, totoo yun.
Thanks for watching!
Na
Please don't forget to like, share, and subscribe!